So yun mga kaidol, hello, what's up sa mga viewers natin. So ngayon mga kaidol, magluluto tayo ng munggo. Ha, luluto tayo ng munggo. Yan, so mga kaidol, ito na. Ito na. So yung mga kaidol, ah, magandang hapon sa inyo dyan, pero paggabi na dito mga kaidol. Ayan. Ito na yung munggo. Sinalang ko na dito. Ito yung munggo mga kaidol. So papakuluin natin siya na sobrang tagal para mas malambot. Ayan, hintayin natin. Idol, kinuha ko to sa ref. Ayan, papalamigin natin. Manok. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, manok yan ha. Papalamigin natin. So, ayan. Dito ko siya lalagay. Idol. Lagyan ko na siya ng tubig mga idol para lumambot kasi galing siya sa ref. Hello, what's up mga kaidol. So, ayan, paggabi na nga. Ito na yung ano, lagyan natin ng kamatis para sa munggo. Ayan po, ang laki ng kamatis. No? Tapos meron tayong sibuyas, tsaka bawang. Tapos mamaya darating yung chicharon na pinabili. So, at saka yung bigas na pansasaing natin para tayo magmukbang at magpunta.
Pata.
Eh?
Sa munggo. Ang lalaki naman ng gayat eh.
Yan mga idol. Sarap niyan.
Bawal.
Pumasok ako, alas diyes. Wala namang ginawa kasi naka-down yung ano.
Oo, akala ko may, may tinatakbo kang bagong ano.
Meron nga. Sana mo dyan kung gaano kami ka-busy.
Ang dami pa rin ng ano, no, ang email. Wala pa dumadating sa ano ulit.
Konti lang talaga email.
Hindi, wala, wala naman kasi nag-i-email talaga. At alam naman nila na yun.
Siyempre! Ay, gutom na ikaw. Ay, Kari! Kari!
Kala ko naiyahay na ako pag nagrun na yung ano.
Lagay nyo na lahat to. Yan natin ilaw.
Sumabay ang ano, night train.
Tatlong araw lang.
Bigla-bigla ka lang.
Mga idol, ang bango niyan.
Kaya pala minamadali pala talaga yung ano, B P I.
Kasi nagsara, sinarado na talaga yung
Saan galing bansa yun?
Sarap.
Kaya lahat ng machine, dala lahat.
sinarado na yung S O
Parang yung sa ano din, yung B P I ng ano, two four eight. Parang nagsara din yata yung pinanggalingan ng mga machine ng ano eh.
Patis.
Yung ginagamit natin.
Saan siya galing? Galing sa ano? Sa amin. Ganda yun eh.
Yan, nalagyan ng magic sarap.
Nag, ang una nagsara ata, sila yung natakbo ng two four eight. Tapos ang pangalawa nagsara yung
Ano to, inamoy mo to?
Ito nga lang.
tao.
Yan mga kaidol.
Hindi. Parang nadole. Parang dole.
Ah, nakakuhan.
Dole. Hindi. Parang, alam mo yung parang I S O.
Ay!
Yan, mataktab yan.
Hindi mo kaya yan si, ka, si puti.
Yan, ilagay na mga idol. Munggo.
Pagka ng one hundred, wala na. <laughs> Pagka ng one hundred, hindi pa yan. Dito ako
Mga idol, hintayin na natin yung finish niya. Mga idol, ayun yung pinaka finish product niya.
Si Ate Tess leader yun. Yun yung leader ni La Princess dati.
Ayan. Yung sotang at saka malunggay.